Hi guys! Samahan niyo naman nga pala ako sa mga kaganapan ko ngayong araw. Let's go!
For today's video nga ay maagap nga pala kami dyan nagising kasi nga maagap din nagising ang aming alaga.
Ga?
Alas nuwebe na rin nga pala niya at naigala ko na nga pala dyan si baby at napainitan ko na din. At sa oras na to ay nag-asikaso na nga rin nga pala ako dyan ng akin nga palang lulutuin para nga sa pananghalian namin.
At
Ang ulam nga pala namin for today's video ay ukoy nga pala na hipon. Nakailang salang na nga pala ako niya sa kawali at nagbabalik-balik nga pala ako dito sa aking pamangkin kasi nga alayas yung bantay niya.
Asan si Kuya? Nasaan? Kuya? Kasi nagluluto ako. Kasi nagluluto ako.
Muntik na nga masunog ngayong aking niluluto kasi nga sa sobrang kadaldalan ng aking pamangkin.
Kin?
Masyado nga kasi ako natutuwa nga kasi nga napakadaldal na talaga niya. Buti na lang talaga ay nakatapos nga ako sa pagluluto kahit nga pabalik-balik ako sa aking alaga. Kain tayo mga beshi. Paniguradong marami na naman nga pala tong mauubos na kanin.
Nin.
Pagkatapos ko nga pala dyan magluto ay nasikaso ko na rin nga pala si Bibi para nga labaran. Diyan nga pala tapos ko na nga pala siya dyan labaran at pinupunasan ko naman nga pala dyan yung mukha niya ng bulak nga na may tubig. Habang pinupunasan ko nga pala dyan yung mukha niya ay sige nga pala niya sa akin dyan ngiti.
Ti?
Ilang araw na rin nga pala siya dito sa amin kaya nga siguro nasasanay na nga pala siya na ako nga palagi ang nakikita niya.
Nya?
Kahit nga si tito niya pag nakita nga pala niya, ay sige na nga rin nga talaga niyang bungisngis. Nang mapatulog ko na nga pala dyan si Baby ay kumain na rin nga pala ako dyan at sabi ko nga aasikasuhin ko naman yung aking anak kasi nga may pasok siya ng hapon.
Pun?
Sakto naman nga na matapos ko nga pala maasikaso ko nga pala dyan ang aking anak ay nagising na nga itong aking alaga.
At
Dumating na nga rin nga pala dyan yung aking asawa galing nga pala sa kanyang trabaho.
Kakain.
Kain nga lang nga pala siya dyan at papahinga lang pala saglit at pagkatapos na ibabalik na naman ulit. Bago nga pala mag-alauna ay umalis na nga rin nga pala dyan yung magtatay at humalik nga pala muna dito kay Bibi.
B?
Nag-asikaso na rin nga pala ako niyan kasi nga alas tres ay pupunta nga pala ako sa school ni Tutoy. Sa mga ilang minuto nga ay dumating nga pala dyan si Mama at sabi nga pala niya igaya ko nga daw pala yung mga gamit ni Bibi at susunduin na nga daw pala niya.
Ay.
Diyan nga pala nakasakay na nga pala kami sa tricycle at iyak nga pala dyan na iyak si Bibi.
Nya? B?
Sobrang naaawa nga pala ako dyan kay Bibi kasi nga pag tumitingin siya sa akin ilalo nga pala lumalakas yung iyak niya. Nasanay na rin nga pala sa amin si Bibi at akala nga niya siguro ako nga pala yung mama niya. Sobrang nalulungkot nga rin nga talaga ako kasi nga nasanay na nga rin nga pala ako na nandito nga pala ang aming bibihan. Lalong lalo na nga sa umaga nagigising nga ako ay bungisngis nga niya agad yung nakikita.
Ko?
Sobrang hirap nga talaga masanay at talaga naman nakakalungkot. Ay o siya, hanggang dito na lang muna at baka nga ako maiyak. Maraming salamat sa panonood. Bye!